Ay nakita ko na talaga ang sabaw na may pinakamalaking ulo ng isda. Shark siguro to ba? Dito sa sobrang dinadayo at pinupuntahan na legendary tinulahan at sugbahan na nagsaserve lang naman ng lutong bahay tinulang isda na akalain mong isang buong ulo na para ng buhaya. At ang kagandahan, unlimited pang kanilang sabaw. At mga kamatis pag meron pa mga gaw. At syempre, di rin pahuli ang kanilang naglalakihan ng mga inihaw na isda, liempo at pusit mga amigo.
Hi ate, maayong hapon.
Maayong hapon sad.
Oy, ate, saan yung mga baligya diri?
Kuan, tinuwa og sinugba, kinilaw, ug uban pa na liempo ana.
Ah, so namo yung mga lutong bahay.
Mm.
Ah, nindot tagpila po din inyong tinola.
Ang slice namo kay one thirty.
Namoy ulo.
Naa, depende sad sa gidak-on.
Ah, nindot nindot. Ang sinugba ninyo kay dito dapit sa gawas.
Oh, naa sad sa gawas niya ang slice namo tag three sixty, ang fish billy depende sad sa gidak-on.
Ah, so baboy ug isda.
Mm. Mm.
Ah, so magdepende sa kadakon sa'yo. Excited kay ko di.
Ay bali nandito pala tayo sa A one Tinola ug Sugba mga bro. Dito sa Road six, North Reclamation Area, Cebu City. A few meters away lang sa S M City. At may malawak pa silang parking mga pare.
Oy sir, maayong hapon. Kanus-a man ni nag-start si A one?
Than thirty
More than thirty years na mo diri?
more no
Ah, grabe no. Nya unsa oras mo mag-open diri ug mag-close?
six thirty open na mi hantod gabii mga eight thirty.
Kada adlaw mo diri. Ah, sige sige. Salamat kay sir. Salamat, order na ko. Grabe mga idol, nandito tayo sa kitchen sa likod. Tignan mo yan. Sobrang init. Nandito. Unsay naa sa sulod eh? Wow, bago pa. Order tayo mamaya ng malaking ulo. Thank you, te. Te, unsa na siya, buhaya or dinosaur? Dako eh. Kapit. Oh, grabe na Okay mga idol, nandito na tayo sa legendary A one Tinola and Sinugba.
Asa ka dapit?
Literal, kinuha natin ang kanilang tinola at sinugba. And grabe, nakakabigla itong giant na shark na binigay nila sa atin. So a shark ata to. I'm not sure. So tatanong natin mamaya. Dito tayo sa kanilang sinugba na fish. And look at that, ang ganda. Belly part to siya, sobrang laki. Oh, first bite, cheers. Mm. Mm. Grabe idol, ang sarap. Napaka-smoky. Hindi siya sobrang malansi. Simple lang, parang salt and pepper flavors, freshness ng isda. Ang ganda at dense na kanilang laman. So itong klase na isda, tinatawag nilang rumpi, yung parang mataas na klase na isda. Gagawin natin, lagyan natin ng itong sausawan na may sibuyas at saka sili, sinugbang fish, samgyupsal or sushi. Mm. Okay, dito na tayo sa kanilang giant shark or pating. Oh! Idol, grabe, nakuha ko. Grabe. Ito yung mata, hanapin natin para tayo nag-treasure hunting. At nakita natin agad ang kanilang ultimate mata. Look at that. Okay, ito na yon. Lagyan natin ng konting laman na at, parang atay.
Mm. Wow, grabe. Sobrang lasa, sobrang masarap. Hindi malangsi. Sakto isda, malaki, masarap, sobrang juicy. Hindi ito hiniwa into half. Isang buong ulo talaga ang ibinigay sa atin. Kunin natin itong laman-laman nila. Ito ng konting suka, sibuyas, hindi sabaw. Ang sarap, ang linis na kanilang sabaw. Sibuyas, matomato, hindi siya ganong oily. Ito, last bite natin, tignan natin yung taba. Isa sa mga paborito na part, fat ko, parang uyok or bone marrow.
Ay natry ko na talaga no ang pinaka-blockbuster dinarayong kambingan dito na nag-offer ng sobrang daming nakakatakam na putahe at tong solid na ulo at paa ng kambing nila na specialty. Meron din humba, kaldereta, paklay, at syempre may solid na laman loob street food din sila mga bay. At isa ito sa mga bestseller nila mga bro.
Ah, natay daghang baligya dinhi, specialty namo kanang yung mga kanding, kaldereta, ulos kanding, tails kanding, kilawin, uban pa nasa tay mga pork sad og fish.
Nice, nice. So daghan na gid lutong bahay.
Oh, mga lutong bahay ni.
Ang inyong ulo tagpila man, sir?
Ah, na, magsugod ta sa three fifty pataas naman ko'y gagmay na si dagko ba. Ang tiil nato, ah, duha ka buok one thirty. Kilawin namo is seventy.
Ay, order na ko anak kana gid tulo ako orderon, sir. Salamat, sir.
Ah, sige.
Ay bali na dito pala tayo sa iconic na Sirias Kandingan or Sirias Kandingan dito sa Pitogo, Consolacion, Cebu. At nagbibigay na sila ng busog saya since two thousand two pa pala. Pero ang recipe ay since nineteen seventy-five pa mga pari. Grabe.
Uh, mo-open mi seven sa buntag hantod seven sa gabi. Lunes hantod Sabado.
At dahil kanina pa nakatitig ang ulo sa akin ay tara atak na tayo.
Ilisod, no? Okay mga idol, nandito na ang ating mga ultimate pagkain ni Sirias Kandingan, and these are the best sellers. Siyempre, hindi natin papauli ang kanilang ulo na sobrang laki pa. Tignan mo, look at that. Isang buong ulo, skull ng goat. Kawawa ng goat. Pero mga goat ngayon nasa heaven na. Dito tayo sa kanilang paa. Ay, boy. Idol, grabe. Sobrang sarap. Malasa, manamis-namis, pero yung best na flavor dun, tamis, anghang, content. Okay, next. Dito na tayo sa kilawin. And look at that, laman loob, kilawin. Bye. The best. Refreshing, chunky textures. Ang sarap ng texture combination. Ang salad wise nila, alat-alat, maasim-asim ng konti. Pampawala ng umay. Masarap to, grabe yung combination ng mga citrusy flavors ng mga sangkap at iba pa. Mm. Wow, look at that. Isang ulo ng kambing. Oh, <laughs> grabe, Lord. So ito, idol, tignan natin sa loob. Ang gagawin ng mga minsan ng mga tao is bibiyakin niya ang kambing. And look at that. Ganito pagbiyak. Wow, kita mo yan. Oh my goodness. Oh.
Para na akong surgeon. Brain surgeon. And look at that. Dito yung dila. Dito yung utak. Ang mata nandito. So gagawin natin una para magiging mas matalino tayo ngayon. Kasi nakakalimutan ko na halos ng pangalan ko dahil sa sobrang sarap ng kanilang mga pagkain. So let us all remember sa kanilang utak. Wow, look at that. Ay. So ito na yung utak ng kambing. Cheers. Mm. Sobrang creamy. Para lang siyang pure fat na may konting grainy sand. Pero masarap ang kanilang sauce, ang sabaw, manamis-namis, anghang, nandudun din. Ibang flavors, halos magkaparehas lang sa paa. Kunin natin yung mata, look at that. Ayun, lumabas. Lagyan natin ng konting sabaw. My God. Mata ng kambing, cheers. Ay, bye. Ang nakakadiri. Sa isip lang, pero sarap. Parang siyang pure fat talaga. Na chunky ng konti, pero yung lasa, nagdadalang ultimate blockbuster flavor. Last na part, kunin natin itong mga laman ito. So ito yung sa pisngi na part. Cheers. Look at that. Dila. Ay, bay, kalami. Huwag kalimutan mais. Bay, sobrang solid mga pagkain. Sobrang daming choices. One of the best. I must try experience dito lang to sa Serias. Tikman mo ang paa, ang ulo, kilawin. All the best at sobrang solid. ten out of ten. The best.
Ay mga idol, may na-discover naman ako. Isang solid street food bakagan mga bro, na parang dinosaur sa laki ng ulo. At halos lahat ng parte ay kompleto mong malalasap mga pare. Utak, mata, pisngi at iba pa. At ang kagandahan pa ay may halo pang mga jumbo ng mga paa.
Oy kuya, maayong hapon.
Oh, may Barbecue, bakagan.
Unsa may mga tinda diha? Ah, chuya asa yung bakagan?
Tara. Ah,
Ah, chuya ni. Pila man nim kabuk ulo?
trese,
Daghana oy. Tagpila po do saan eh?
one seventy,
Uy, sulit ra kayo. So sabaw style day ni siya. Nya kanang barbecue nimo tagpila?
nine seventy, nine eighty.
Barbecue.
Baboy, tinae ogan, dugo, hotdog, chorizo, bula-bula.
Ah, na po kay bula-bula. Nice, nice, nice kuya.
Ah.
Ay bali na dito pala tayo sa Bakagan sa Tayud mga amigo. Dito sa North Coastal Road, Barangay Tayud, Consolacion, Cebu. Malapit sa Cebuana, tapat lang ng Emilio Lhuillier ha. At katabi lang ng maliit na merkado nila. Maliit lang na street style kainan, na solid for takeout and dine-in lang naman.
Nya unsay oras ka mag-abli sirado?
Alas singko sa hapon, alas dose sa gabi.
Ah, nya kada adlaw ka dire?
Ah,
Nay, na kay dine in.
ah.
Nice, nice, nice. Sige, sige, order ko sa order.
Okay na, sir.
Oh, wow. Grabe, kadako ana eh. Wow, sabaw. Tumuro sa putsiro po do.
Ah.
Ah, kasi murag putsiro ay. Grabe. Pila ni putsiro?
One.
Murag putsiro.
seventy na.
Murag seventy?
Sir. Le.
Napoy one hundred.
Oh, dili mo pa rin kadakon.
Oh, sulit por at least na seventy.
Oo.
Oh, grabe ka sulit.
Pili-pili sa sila ba?
Baka ganito, grabe, look at that. Kadako. First time na ako ni. Woo. Barbecue is life. Tikman muna natin ito kaniyang dugo. Look at that. Creamy, may ketchup sa labas. Typical dugo. Cheers. Mm. Wow. Sarap. Creamy. Mm. Solid. Next naman ito kanilang barbecue. Napabayaan ko kanina dahil sa video ng video. Let's try. Oh, in fairness, lang sarap. In fairness, malasa, sak sakto ang marination, masarap, ketchupy, nandoon, malambot, sakto pagkaluto, alat-alat ng konti, at dama ang smokiness. Solid bay. Ito na talaga idol, ang ultimate bakagan. Look at that, meron ditong sangkatutak na utak ng baboy. Wow, ito yung pure utak. Look at that, toyo. Ay, ay, mas para mas malasa. Lagyan natin ng cherry on top of an ice cream. Cheers! Utak ng baboy. Mm. Hindi malangsin. Dama ang creaminess. May konting porky na lasa. But again, ang sarap. So, next naman itong may laman. May maraming mga laman dito. Look at that. Uy, in fairness, oh. Sobrang sarap. Typical na nilaga na baboy. Aromatic, masabaw, maporky. Hindi malangsi. Aromatic kasi nandoon. Masibuyas ng konti. Dama ang lasa ng gulay. Grabe ang sarap. Medyo matigas-tigas ng konti, but kakainin natin yung mga ano nila kasi kinukulo pa. Excited na kasi ako, kinuha na natin. But still may lambot na part. Mm. Bay, ang sarap. Kalain mo.
Grabe ang ating experience dito sa Bakagan sa Tayud. Kahit malayo, may solid din na kainan Bakagan dito. Support lang tayo sa mga locals mga bro. Sige bye. Ay nakakain na ba kayo ng malabutanding na larang mga amigo? In this video, samahan naman ako magsabaw street food trip sa isa sa mga O G at legendary, dinudumog at dinarayong larangan na nag-offer ng sobrang laki na ulo ng isda larang. Na sa sobrang laki ay separated siya sa ibang kawang mga pre.
Tagpila yung larang? Ah, sinta, na may ulo? Oo, oh, suya. So taglahi ni puro ni ulo tanan.
Ah, puro ni siya ulo.
Ulo tukuha na oy. Tagpila na.
Ani siya one thirty.
Oh, dako-dako na siya. Balinasan mo tag one hundred.
Ah, na.
Ah, suya.
But wait, there's more! Meron din silang iba't ibang street food kagaya ng malaking adobo na ito.
Inihaw na pork belly, isda, barbecue, lumpia, at itong kakaibang calamares on stick ha. Grabe ha. Ay bali, nandito pala tayo sa isa sa mga branches ni Well and Vic Kananan sa A C Cortez Corner, S B Cabahug, Mandaue City, Cebu. At may branches pa sila sa Gizu, Tabuk, Mandaue at Lapu-Lapu.
Kaya ti, unsay oras mo mag-abli diri?
Alas nuwebe sa buntag ug alas nuwebe sa gabi media. Monday to Saturday.
Monday to Saturday? Ah, okay. Pila pila ni adobo?
sixty sir.
Ay sixty na na. Gi kay ko sa idol bi. Dako dako. Ay dako dako dia. Uy, dako na eh. Kita sixty na na.
Oh, sixty
Eh, sa ako na idol. Salamat.
At dahil gutom ng butanding, o tara, atak na tayo.
Idol, nandito yung ating mga pagkain sa ating harapan, the Blockbuster, the legendary Will and Vic, famous for their larang and their crispy adobo and other goodness. Simulan natin dito sa kanilang crispy adobo. Look at that beauty. Okay, so chop na siya for us, and look at that crispy juiciness at bangones na meron sila. And wow, this ang lutong, ang sarap, ang lasa, hindi masyadong maalat. Ang sarap na kanilang butter, sobrang juicy at sobrang crispy sa labas, the best. Lagyan natin ng sili. Mm. Ito naman ang kanilang skewer na calamares. Crispy, nakikita mo yung butter and very chunky. Look at that. Ooh, grabe. Saw-saw. Mm, natanggal na butter. Grabe, idol, solid na kanilang calamares. Malasa, malinamnam, di maalat, hindi peppery, pero solid. Medyo katigasan yung kanilang crust ng kanilang butter, pero masarap ang kanilang butter in fairness. Very nice. Okay, mga finally, nandito na ang kanilang one hundred pesos lang to. Grabe, sobrang solid, daming laman. And of course, yan, paborito natin. Gagawin natin, kunin natin yung mata. This is my favorite part. Sobrang maraming laman. Look at that. Para siyang treasure under the earth's crust. Wow. See that fatty jelly na goodness. So papaliguin natin yan ng malinamnam na soy sauce. Para na siyang sashimi eyeball. Look at that. Cheers. Mm. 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 Lord. Mm. Grabe, sobrang creamy ng kanilang mata, fatty. Nandun yung konting meat. Ang sarap, ang linamnam ng kanilang larang. Damay yung parang sourness, tomatoey flavor ng kanilang larang sabaw.
Ah, my God. Sarap mga idol. Sour siya ng konti, masarap, oily ng konti, matomato, dama ang mga sangkap ng mga sibuyas at other na mga aromatics nila. Ang sarap, ang lamnam, ang perfect, ang kanilang sobrang laman. Tignan mo yan. Kunin natin tong part sa cheeks or parang eye bags. So itong isda na to, masyadong malaki yung problema at saka stress na sa life sa dagat kasi malaki ang kaniyang eye bags. Wow. Mm. Mm. Lahat perfect sa kanilang mais. Mm. Last bite nitong larang with kamat with mais. Cheers.
Grabe ang ating experience dito sa Well and Be. Talaga naman solid ang kanilang larang na lutong bahay. At may ibang variety pa ng favorite natin mga bay. Halina kayo at kayo nang humusga. Higop sabaw kay hapit nating uwan mga gaw. Sige bye.